Magandang araw mga ate at mga kuya. Ito na naman si Kuya Nanding na magbabahagi ng tungkol sa karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang babasahin ko ngayon ay mula sa Ebanghelyo ni San Lukas. Nang malapit na si Jesus sa Jericho, may isang bulag doon na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. Nang marinig niya ang maraming taong nagdaraan, itinanong niya kung bakit. At may nagsabi sa kanya, sina Jesus na taga Nazaret ang dumadaan. Kaya sumigaw siya, "Jesus, anak ni David, maawa ka sa akin." Pinagsabihan siya at pinatahimik ng mga nauuna. Pero lalo naman siyang nilakasan ang sigaw, "Anak ni David, maawa ka sa akin." Kaya tumigil si Jesus at pinadala ang bulag sa kanya. At nang malapit na ay tinanong, "Ano ang gusto mong gawin ko sa iyo?" Sabi nito, "Panginoon, makakita sana ako." At sinabi ni Jesus, "Manumbalik ang paningin mo, iniligtas ka ng iyong pananalig." Agad siyang nakakita at niluwalhati ang Diyos na sumunod kay Jesus. At nagpuri rin sa Diyos ang lahat ng nakakita nito. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Munting pagninilay. Napakalaki ng pagninilay nito para sa akin. Ang kahalagahan ng bulag na nagpapalimos. Minsan, tinitingnan natin ang pagkabulag. Hindi ito physically lang, kundi ito ay isang iba't ibang klase ng pagkabulag sa ating buhay.
Kaya kung marinig niya ang bulag ang nagdaraan, tinanong niya, sino ba yung nagdadaan? Kaya may nagsabi sa kanya, si Jesus. Ganun na lamang ang pananampalataya niya kay Jesus. Kaya ang naging attitude niya ay sumigaw na tuloy-tuloy na nagmamakaawa. Anak ni David, maawa ka sa akin. Kahit siya'y patahimikan ng mga tao na naruroon, uy, huwag ka maingay. Tumahimik ka dyan. Pero lalo siyang nagsabi, lalo siyang hindi siya tumigil. At doon siya nakilala ni Jesus. Tumigil si Jesus at pinadala sa mga apostoles ang taong ito, ang bulag na ito, at tinanong siya, no, na nang sarilinan. Ang sabi sa kanya, ano bang gusto mo? No? Sabi ng bulag, makakita sana ako. Kaya sabi ni Jesus, manumbalik ang paningin mo. Dito sa yugtong ito, napakaganda ng conversation ng dalawa ni Jesus at ng bulag. So makikita mo yung katapatan ng bulag, no? Ang kanyang kababaang loob, yung pagpapahalaga sa buhay ni Jesus, at tuloy-tuloy na pagtiyaga na sabihin upang mapakinggan at magkaroon ng magandang ugnayan at matibay na pananampalataya. So ito rin ang aking call to action na sana tayo, ako, tayong lahat ay inaanyayahan na lumapit kay Jesus ng may kababaang loob, may tuloy-tuloy na tiyaga at tibay ng pananalig. So ang pagkabulag naman ay hindi lamang physical, kundi ito minsan ay pagkabulag sa pag-decision making, psychological o physical.
Kaya ito ay muling imbitasyon na naman na tayo bilang mga tao ay maging matatag sa ating panalangin, maging matyaga at maging mataimtim ang ating pananampalataya. So ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at sana ay patuloy tayong gabayan ng Diyos sa ating pagnanais na maging kasama siya. Salamat po.